Asan na kayo yung babaeng yun? Ang tagal naman. Sabi niya, andito na raw siya. Ayan, yan, nagchat na. Andito na ako. Saan ka?
Hi, Rambo.
<laughs> Teka lang, ba't kilala ako ng ale na to?
Hi, Rambo.
Ito siguro yung mga nanghihingi, may placard tapos manghihingi, magbebenta ng biscuit.
Rambo.
Ah, ay, wala po akong...
Beso, beso.
Ay, teka lang, sino po kayo? Teka lang, wala akong barya. Wala po akong pambili ng mga pulburon mo, ang candy mo. May hinihintay po ako eh.
Rambo, ako si Meryl.
Lord, sana <laughs> dito.
Ako to, si Meryl.
Meryl?
Meryl 60.
Nay,
Sa Tinder, yung girlfriend mo.
Meryl 60, bakit?
Happy monthsary, happy 4 months.
Ay, teka lang. Teka lang.
Happy 4 months.
Teka lang, wag po kayong magbiro ng ganyan.
Monthsary natin ngayon.
Wag po kayong mang-prank, Nay.
October 18 ngayon. Happy 4 months.
Nay, teka lang, Nay. Bakit Meryl 60?
1960 kasi ako pinanganak.
65 ka na?
Oo, hindi ba halata? Ganun talaga, looking young.
Teka lang, teka, huwag niyo po akong pinaprank kasi si Meryl po, bata po yun. Boses niya bata po eh.
Ah, ito ba? Kaya ko kasing baguhin yung boses ko over the phone. Pero ito talaga ako. Ah, mag-check-in na tayo dyan, Meryl. <laughs> Kaya dito tayo nagkita. May motel marapit eh.
Teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang po.
Halika na. Happy Mansari.
Teka lang po.
Bembang na bembang na. <laughs>
Teka lang, teka lang po. Teka lang, Nay. Ba't po kayo ganyan?
Bembang na bembang na ako.
Nay, hindi po.
Ikaw ba hindi?
Teka lang.
Bakit parang inubukat na mula ka?
Nay, huwag po kayong ganyan. Nay, ba't kayo nang-i-scam ng tao, Nay?
Babe, ang tawagan natin.
Anong babe? Hindi, Nay. Huwag kayong ganyan, Nay. Ibang...
Hindi, kaya ko nga baguhin yung boses ko sa telepono. Yung mga picture ko sa Tinder, mga picture ng apo ko yon. Eh, pasensya ka.
Nay, pwede ba yung apo mo na lang, Nay? Napaka...
Byuda, byuda naman ako eh. Halika na, mag-check-in na tayo.
Hindi, Nay.
Naipa-reserve ko na 3 hours.
Hindi po, Nay.
Babayaran na lang kita. Mabembang mo lang. <laughs>
Teka lang, ayoko, Nay. Bitawan. <laughs> Kaluon. Kaluon ni mo, Nay. Ay, bitawan mo ko, Nay.
Sige na, babayaran.
Ayoko, Nay.
5K, bembangan.
Ayoko, Nay. Ayoko, Nay. Ayoko. Bitawan mo ko, Nay.
Huling tawad, 10K.
Ayoko, Nay. Bitawan mo ako.
Halika na.
Bitawan, Nay!
Babe, happy Mansari!
Ay!